Nigga, I got zero friends.
Yan, plansa muna tayo. Ako ngayon ang magpaplansa. <laughs> Try natin. Tapos ko na yung mga kuba. Wait ko naman. Dumikit. Wala si Commander, boss. Si Cook. Kaya tayo muna. Kasi pag hindi mo po lanansa, kakat ng kati. Kati ng mga ano nila dito. Kasi yung tubig nila may chlorine.
So dapat lang na salamat nga pala sa mga subscribers ko, si Mr. Lagalag at yung mga parating pa ho na subscribers ko. Salamat po. I hope na makaka 1,000 na tayo para makatulong tayo sa mga tao. Gusto ko na rin mag-retire. <laughs> At tutulong na lang tayo doon. Wala na akong hahanapin po. One day, pag successful po yung YouTube natin, papakita ko po sa inyo. May medical mission tayo. Medical mission sa mga barangay. Mga remote areas, siyempre sa Asingan po. Eh, 21 barangays, 21 barangays muna. Bago tayo aalis sa Pangasinan, kung saan tayo madidestino. Kaya, press the button po, subscribes, and para po ma-notify kayo, i-ring the bell po para ano. This is a simple life of BENTOTZKY po. OFW. Kala nyo maganda po yung buhay namin sa abroad. Maganda rin. Dahil makakaipon ka, malaki ang palit. Pero yung klaseng buhay po na meron tayo, eh, mas maganda po sa Pilipinas. Nakaka-relax ka. Miss na miss ko na rin po yun, yung nakarelax ka na maghapon ka ano, lalo na paglinggo. Tapos bibisitahin ka ng mga tropa mo. Uwi! Mga ganon. Patay na po yung grupo nating uwi. Uwi! Ako na lang po natitira. Sa awa ng Diyos. Ininto ko na po ang cigarette smoking. Tapos, pasit-shot na lang po sa ano, pag-UP. Downstairs, boss! Downstairs! Downstairs, boss! Ground floor! Boss, visitor! Yeah, boy. Downstairs, boss! Yeah, ground floor. <laughs> Yeah. Why? Why?
Bye-bye. I am now a lady. Lady. So, nasa kitchen ko guys. Pero, nasa kitchen ko guys. Hindi tayo sa ating maganda. Bisita. Kaya pasensya na muna kayo mga guys. Kaya yung ano natin dito sa malapit na bukas, kaibigan na namin. Ano, kaibigan na tawag ko yung anak ko. Para kumain tayo. Tapos na mag-start na. Ayoko ng marumi. Ano, yung sa likod, sabi ko yung bubong.
Hindi na ako nakapag-pamilya. Widow na ako. Nawala yung pinakamamahal ko. Pero sabi ko, ayaw ko nang makipag-asawa. Pero life must go on. Ang daming bad experience. Pero good experience po yung ano, mga iba. So, ayun. Binigyan ako na panay dasal ko. Inaway ko si Lord. Dahil nga pagkamatay ng asawa ko. <sighs> Tapos, nagsisi ako. Pag humingi ako ng sorry sa kanya. Yun. Sana bigyan mo pa ako ng isang ano. Kapatid ko na lang ang isa. Makapangasawa ko ulit. May nangyari sa akin. Tanggap niyo na ako. Sobrang Maraming kasalanan. Hindi natin matatapos yung sa malinis. Walang perfecto sa mundo. Ang uncle ko lang perfecto kasi pangalan niya Perfecto. Katunayan ko walang perfect na tao. Kaya, ayan. Hindi ko naman nasabi na perfect ako, pero walang perfecto na tao talaga. Ang hirap sundin yung mga gusto ng Diyos. Ang hirap. Kaya kahit na papaano, kasala ka, basta marunong kang humingi ng kapatawaran. Yun. Walang imposible sa kanya. Papatawarin ka. Ano ba kaya yan? Madami na tayong mga chismis ah. Naman kay Alex. Alex Shirts. Yung alaga namin. Yan. Ito nyo. Practice lang po pag ano, walang trabaho. Pwede tayong pumasok sa ano. Kahit taga-UP lang. Tapos na rin pala yung ano, yung deep well ko doon sa Pilipinas. Tapos lang kanina kaya masaya ako. Kahit mawawala yung nawasa-nawasa na yan. Mayroon tayong inumin doon. Pwedeng paghingan ng tao. Pwede kang mag negosyo ng mineral water. Kasi apat na, kulang na apat yung ano, nilagay doon. Almost 4 na tubo. So okay na, pang swimming pool. Alright. At ayun pang accomplishment ngayon. Tapos yung isang bahay ko, hinanay, eh, papalitan pa natin ng ano, bakal, trusses na kasi kalumaan yun, mga kahoy-kahoy pa. So I need to change. Ewan ko magkano naman ang gagastusin doon. Walang hintong panggagastos. <laughs> Okay. See you later. Po tayo ng ano, noodles pang umagahan. So nakalinis na po ko dito sa kusina. Namak ko na. Nakuha ko na yung wheelchair. So ito, kain muna tayo. May tatlong itlog dyan. Po tayo ng papaitan. Ayan. Yan po yung anak ko.
Kaliit. <laughs> Pasyal-pasyal doon sa garden namin. Yan lang kami nagkita ng personal. Within 16 years. May swerte naman sila at nirecruit ng kapatid niyang panganay dito, kaya yan. Professional po yan, pero naging carer. What can we do? Our future. Hindi natin hawak. Maggisa tayo ng bawang, sibuyas, paminta. Tapos, wala kasi ano eh. Baka mahulog to. Yan, mahulog na. Tapos lagay natin yung luya. Luya. Yan. Alright. Tapos, kunin natin yung strainer itong walang papaitan. Lagay natin dyan. Lagay natin. Ano pa? Yung mapait na mapait. Ayan. So, gusto natin. Tapos magpainit po tayo ng tubig para kumulo agad. Kukulo agad. Ayan. Tapos yun naman, pasintabi po yung mga brother natin dyan. Kaya di kumakain po ng baboy. Yun, tanggalin muna natin yung madumi. Isa natin, maigi to. Tapos buhusan natin ng tubig.
Tapos ayan, yung pait na iba, ayan natin. Ito po yung pait niya, yung mapait. Konting konti. Ayan. Mamaya na po konti yung ano, matira. Ayan. Isa natin ganyan. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Alright. Ayan na po yung papaitan natin. Ayan natin, ano, lalambot pa yan. So, takpan po natin. Asan yung takip niya? Let it be. Okay. Okay, takpan muna natin mga kaibigan. Alright. Dahil luto na. Yan, madaming sabaw. Maraming bayaw. Ayan. Sabaw gusto ko eh. Sabaw. Ito. Oh. Papaitan nga. Woo! Ayan po. Tapos yung susunod po yung bulalo. Ay, bulalo. Lauya.